Mga kabukid, ako po inyong samahan sa pangunguha po ng santol.
Ah, kinaya po.
At yun po sa parteng yan, ako po'y nahirapan dahil sobrang laki ng puno. Pero akin naman pong nagawa ng paraan. Kaya yung santol na yan po pala ay, yan po ay Bangkok. Yung malalaki po ang bunga. At akin pong ipapakita sa inyo kung gaano po kalalaki ang mga bunga nito pag akin pong nakuha. Di na ako umakyat sa pinakamataas sapagkat hindi ko kakayanin, kaya dun lang ako sa isang parte lang na, na isang sanga. Yun lang ang aking ano, kinaya at sapagkat marami na ring bunga yun. Po mga kabukid, yung mga nakuha ko pong mga santol na sobrang lalaki. Ganun din yung puno, sobrang laki. Talagang mahihirapan talaga pong umakyat yan sa punong yan sapagkat pagkalaki talaga ng puno, yapos talaga.
Ha?
Ako'y hirap eh. Pero sulit naman mga kabukid at malalaki at solid ang, ang santol at ang sasarap. Walang kasim-asim mga kabukid. Kaya tara, niyo akong samahan sa pagbabalat ng santol.